Ayon sa Armed Forces of the Philippines, umabante sa balita si Abante Reporter Edwin Balasa.
Abante Radyo Live Report.
Matagumpay na nakapagsagawa ng Routine Troop Rotation and Resupply Mission o RORE sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal ang Armed Forces of the Philippines kahapon. Ayon kay AFP Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad, isinagawa ang RORE na may koordinasyon sa Philippine Coast Guard. Sa kabutihang palad, wala namang naitalang untoward incident sa isinagawang RORE, dagdag pa ng opisyal. Saad pa ng AFP na ang pagkumpleto sa misyon ay pagpapakita ng kanilang commitment para sa suporta at pangalagaan ang West Philippine Sea, gayon din ang pagpapakita ng operational readiness ng Armed Forces of the Philippines.
Abante Radyo Live Report.
Inanunsyo ng Kabayan Party List ang pag-atras ni Superstar Nora Aunor sa kanyang kandidatura bilang ikalawang nominee ng People's Champ Guardians Party List. Ayon sa Kabayan, nagdesisyon ang aktres na kilala din sa tawag na Ate Guy na suportahan na lamang ang kanilang grupo ngayong darating na midterm election. Sa halip na maghanap pa ng bagong posisyon, mas pinili niyang tulungan ang Kabayan na para sa kanya ay subok na sa serbisyo. Ikinatuwa naman ito ng Kabayan Party List at malugod na tinanggap ang aktres bilang taga-suporta na kung saan ito ay sumasalamin sa iisang adhikain nila ang isulong ang kapakanan ng mga mahihirap. Dagdag pa ng Kabayan sa kanilang press statement na magiging inspirasyon ng grupo si Nora Aunor. Ako si Jess Suerte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon. Abante Radyo Balita Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 2 ng hapon. Operasyon ng lahat ng FA 50 jet fighter ng Philippine Air Force suspendido dahil sa pagbagsak ng isang jet fighter na ikinasawi ng dalawang piloto. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa. Edwin?
Tama ka dyan, Kim, dahil sa naganap na insidente ng pagbagsak ng isang jet fighter na ikinasawi ng dalawang piloto ay pansamantalang sinuspindi ng Philippine Air Force ang paglipad ng lahat ng kanilang FA 50 jet fighter. Ito ang sinabi ni Air Force spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo at ilagay sa grounded operation ang 11 kaparehong FA 50 jet fighter habang gumugulong ang investigasyon hinggil sa pagbagsak ng eroplano. Ayon kay Castillo, patuloy ang gagawing malalimang investigasyon hinggil sa naganap na trahedya. Sa ngayon ay hindi muna ibinunyag ng pamunuan ng Air Force ang pagkakakilanlan ng dalawang pilotong nasawi dahil kailangan munang sabihan ang kanilang mga pamilya sa pangyayari. Tinayak din ng Air Force na makakakuha ng karampatang tulong ang mga naulilang pamilya ng mga nasawing piloto. Matatandang matapos na mawala ng komunikasyon kahapon ng madaling araw ay sa ibang jet fighter ay natagpuan ang wreckage ng nasabing eroplano sa mabundok na bahagi ng Mount Kalatungan, sakop ng Barangay Mirayon, Bukidnon, kaninang alas 9 ng umaga. Ilang metro ang layo ng kanilang sasakyan ay nakuha naman ang katawan ng dalawang piloto na wala ng buhay. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Samantala, presyo ng bigas at karne ng baboy bababa ayon yan sa PCO. Umaabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping. Eileen?
Kim, asahan ang pagbaba ng presyo ng bigas sa katapusan ng buwan habang bababa rin ang presyo ng karne ng baboy sa March 10. Ito ang ibinalita ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro sa press briefing sa Malacanang matapos makausap si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Ayon kay Castro, mula sa presyong 49 pesos kada kilo ng bigas, bababa ito ng 45 pesos kada kilo sa March 31, habang ang presyo ng baboy ay maaring maibaba sa March 10 na ang kasim ay at pigi ng baboy mula 350 pesos hanggang 360 pesos per kilo, habang ang liempo ay ibababa sa 380 pesos per kilo. Sinabi ni Laurel na bumaba ang pandaigdigang presyo ng bigas at ito ang nagiging basehan sa pagtatakda ng presyo ng imported na bigas na ibinebenta sa bansa. Dati, ayon kay Castro, ay pumapalo sa $700 hanggang $740 ang presyo kada tonelada ng bigas sa world market at ngayon ay bumaba sa $400 hanggang $380 o mas mababa pa kada tonelada. Sinabi ni Castro na isa lamang ito sa nakikita nilang dahilan sa pagbaba ng presyo ng bigas. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Aileen Talipin. Sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.